Eh, set up ko muna yung kan dito sa upuan. At dito ako sa baba upo. Ayun yata. Oh, dali. <laughs> Yun na, yun na nga siya. Uh, kabayan! Kabayan, bayan, bayani! Bayani! Oy! Ba, naglalakad pa yata sana. Ano? Eh. Kamusta? Oh.
Kumusta?
Oh, kamusta?
Buti na, buti na padaan ka dito. Hindi ka tumuloy ng kwan? Hindi ka dumiretso?
Eh, medyo masakit tong paa ko eh, kaya stress ko muna dito sa baba.
Ah,
Naglalakad ka ba sana?
eh, sasakay dito sana, pero sasakay ako ng one oh two pag ganun, pero lalakarin ko lang kasi malapit lang naman eh.
Eh, nakakuha ka naman ng bahay. Saan ka na ba tumutuloy ngayon?
Diyan lang sa kwan. Malapit lang dito, mga ten minutes walk.
Ah, malapit lang pala. Magkano naman ang renta mo doon?
Ah, uh, kwan, mga six hundred, six hundred plus, plus, plus utilities, ganun, mga siguro mga six, abot ng kwan, halos eight hundred.
Ah, one bedroom lang ba yun?
Oh, one kwan lang, one bedroom lang.
May kasama ka ba doon sa kwan?
Oh, may may kasama ako doon, kwan, basement, may kasama ako.
Bed basement?
Oh.
Eh, paano yung kwan deposit?
Eh, <laughs> mabait yung may, Pinoy yung may-ari.
Ah, <laughs> mabuti naman.
Oo, eh, yung, <laughs> sabi ko sa ako na lang bayakan pag sweldo. Eh, next, next, next week to. Eh, di ba ako naman to, um, bi-weekly naman ang sweldohan. So, mabait naman, <laughs> mabait mga Pinoy eh. Oh.
Ano yung bitbit mo? Hapunan mo ba yan?
<laughs> Ito. Eh, bumili ako dyan sa kwan, Super Mall, South Super, uh, Canadian Superstore. Mura lang, nine ninety-nine.
Mura kang hapunan na yan.
Oh, hapunan na to. Saka, hapunan, bukas. Siguro abot pa ng kwanto, dalawa hanggang <laughs> tatlong araw. Hindi naman ako ganun kalakas kumain eh.
Mukhang, mukhang masarap nga, parang Andok's ah.
Oo, masarap.
Eh, yan nga, sabi nila, mahal nga dyan sa Canada mabilihin.
Ah, hindi. Meron ding mura. Hindi naman lahat, kwan, hindi naman lahat ma- mahal. Siyempre may mura din.
So, kanin na lang ang bibilin mo yan.
Doon, may kwan, lutuan naman ng kanin doon eh. Pero usually hindi, nagkukan na lang ako na salad. Mura din yung salad eh. Yung mga <laughs> dahon-dahon, mga, uh, tawag to, mga spinach, yun. Isang kwan, mura. Aabot din ng kwan yun. Siguro mga six dollars yun. Mga tatlong kainan ko rin yun. <laughs> Kaya matipid din.
Oh, andyan na yata yung bus mo.
Oo. La- lalakad na lang ako, ba, kwan.
Oo, exercise pa yun.
Oo.
Tumawag na ba sa'yo yung company?
Wala pa eh, hindi pa tumawag eh. Eh, wait, wait na lang.
Oo, oh, wait, wait na lang. Ah, na mukhang positive ka doon.
Ah, oo. Eh, thank you. Thank you. Eh, sana nga makuha na doon. Para itong sa Walmart, sideline na lang. Sasabihin ko dun sa kwan, sideline. Ay, na train mo, oh.
Sa next na ako sasakay kasi masakit pa rin tong paa ko.
Ah. No, sige. Punta ka rin.